Alright, let's go! For today's video, namalengke nga tayo ng napaka-fresh na kambing. Pagka-uwi, hinugasan ko na nga yan agad. Meron tayong atay, silet at laman. May kudil. Alright, alright. Simple lang yung marinate natin mga kapulutan, asin at paminta. Then rinamas-ramas ko na. Alright, alright. Habang nagmamarinate, nag-blowtorch na nga tayo ng uling dyan. Paypayan natin para mas mabilis bumaga. Tapos linagay na natin yung mga kambing dyan mga kapulutan. Solid nga yung pulutan natin for today's video. May kasama pang silet. Espesyal nga kambing. Kaya pala natin iniihaw mga kapulutan kasi dinakdakan na kambing ang pulutan for today's video. Alright, alright. Habang nag-iihaw nga, hiniwa na natin yung mga rekado. Binalatan ko lang itong mga sibuyas, puti at red. Hinugasan, saka hihiwain ng maninipis, parang ganyan mga kapulutan. Then set aside. After ng mga sibuyas, yung kalamansi naman. Mga twenty pieces yata to. Tapos tatlong sili, pampagana yan sa pulutan. Alright, alright. Sinilip ko nga yung iniihaw ko. Okay na nga itong atay. Tsaka yung mga laman. Medium rare nga lang kasi itong atay at laman, yung mamikmik pa sa loob. At habang nag-iihaw yung iba, titimplahin na natin yung sauce. Pinaghalo-halo ko lang yung sibuyas, sili at kalamansi. Then after ko matimpla yung sauce, binalikan ko na nga yung iniihaw ko. Baka malaksot, kaya binaliktad-baliktad lang namin yan mga kapulutan. Solid na solid nga itong kambing. Dinakdakan na may silet. Alright, alright. Minsan nga lang tayo makakain ng kambing kasi napakamahal ng karne nito. Hiniwa ko na nga sa gitna. Grabe, pink-pink pa. Medium rare. Sinunod ko tong silet. Inihaw naman natin to maigi mga kapulutan. Solid nga itong silet mga kapulutan. Napakasarap. Hiniwa lang natin ng maliliit, parang ganyan mga kapulutan. At goods na goods na yan. Sawsaw mo lang yan sa suka tapos mag red horse ka. Ay grabe boy. Sinunod ko ng hiniwa yung atay. Saglit nga lang din yung pagkakaihaw natin dito. Kasi pag nasobrahan titigas. Mas masarap ngayon dinakdakan pag may atay mga kapulutan. Maninipis at maliliit ko lang hiniwa. Then titimplahin na natin. Kaya dinakdakan mga kapulutan kasi may utak. Ganyan karami mga kapulutan, hindi natin lalagyan ng mayonnaise yan, pure na utak. Tapos yung tinimpla nating sauce kanina na may sibuyas, kalamansi at sili. Lalagyan din natin ng paminta at asin. At kailangan dito, kailangan mong durugin yung mga utak kaya raramasin mo yan mga kapulutan gamit yung kamay mo. Huwag kayong mag-alala, naghugas ako dyan mga kapulutan. Pero nag-C R muna ako ah. Charot! Mas masarap yan pag hinahalo mo gamit yung kamay mo. Napakasolid nga to, parang kilawin style mga kapulutan. Pero dinakdakan na kasi linagyan ko ng utak. Solid na solid. Two by two nga ang best partner nito mga kapulutan. Yung puro ba?
Tinikman ko na nga yan mga kapulutan bago natin iserve. Napakasarap! After gawin yung pulutan, nag-drive na papuntang resort. Alright, alright. Dito kami sa Clarissa Resort sa San Fernando, La Union. Magsiswimming kami, nagpudot kami, George. Tinikman na nga ni Ate Ali ang dinakdakan na kambing at approve yan syempre. Pati kay Ayla. Goods na goods. Pinatagay ko na nga to si Joshua. Oh, hindi si Joshua Garcia yan ha. Then tinikman niya yung kambing. Syempre approve yan. Ako naman, susunod tatagay mga kapulutan. Saka ako titikman itong dinakdakan na kambing. Grabe boy. Napakasarap. Alright, alright.